Ang Sampung Utos. Hango mula sa Exodo 19 hanggang 32. Alam ng Diyos na kailangan ng mga tao ng batas para sila ay maging mabuti at ligtas. Sinabi niya kay Moses, "Hindi dapat gumawa ang mga tao ng mga imahen o statwa. Hindi sila dapat sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Huwag ninyong gamitin ang aking pangalan sa masamang paraan. Lagi kayong magpahinga sa ikapitong araw. Igalang ninyo ang inyong tatay at nanay. Huwag ninyong saktan ang sinuman. At maging mabait kayo sa inyong asawa. Huwag magnakaw. Huwag magsabi ng di totoo. Huwag mainggit sa kung anuman mayroon ang iba." Sinulat niya ang mga ito sa dalawang malalaking bato. Pagbalik ni Moses, nakita niyang sumasamba ang mga tao sa mga Diyos-Diyosan. Humingi si Moses ng tawad sa Diyos. Lagi niya silang tinuturuan ng kung paano masusunod ang mga utos ng Diyos.